Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nandito tayo sa isang shopping mall kung saan namimili kami ng mga pwede naming maipabagahe. Nalaglag yung sunglass ko. Yung pwede naming ipabagahe sa Pinas. Ayan. Kasama ko yung tatlo kong kaibigan. Namimili kami ng mga mga something na pwede naming ipabagahe or ipadala sa Pinas. Ayan. Maghanap-hanap tayo. Actually, hinahanap ko rin yung mga kasama ko kasi kanya-kanya kaming galaw at ikot dito. So hanapin natin sila. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, dito kami sa bilihan ng mga cellphone stand. Ayan, kasi yung friend ko gusto bumili ng cellphone stand. Eto JB ah.
Hindi ba siya manipis, ma'am?
Okay lang. Ayan. Ay, mag-ano na daw siya, magiging professional vlogger na daw siya soon.
Ako professional martial artist.
Professional martial artist. Basta ba si ano, si Mark?
Magkano ring light?
Tanong mo na yan, Day.
Yan, maganda, oh. Kahit wala ka ng ilaw.
Ayan, pwede din to.
Magkano ring light, sugar?
Kano to? 20. Ah!
10 daw.
Makakasira pa tayo dito, mga hayupak. Ito, oh.
May sampo. Sampo wish.
Ayan, bili mo na yun. Ito, Day, oh. Ito din. Ay, stand din to. Ayan.
Alam mo kung saan ko gusto ilagay?
Stand.
Kusina.
Ay, wireless, Day, oh.
Dun sa kainan.
Microphone. Kano kaya yan? Yan ba yung maganda?
Itong Krypton, iano mo lang sa speaker. Oh, pang wireless yan.
Ano yan? Ano gagawin ko sa speaker?
Yung pinakasakit na yun, yung pasaksakan ng mic, doon may sasaksak yun, tapos pwede ka na magsalita.
Bawal siya direct sa TV, di ba?
Saan mismong speaker mo siya? Yung, alam mo, saksakan ng mic sa speaker, itutusok mo yung pinaka-wireless para magkanta siya.
Eh, paano kung walang saksakan yung speaker?
Ay, pero Dapat meron.
Ganun.
Hindi ka bumili?
Hindi na kumuha.
Bakit maliit para sa akin dito?
Manipis.
Hindi, okay lang ano lakas mo.
Gusto ko nga ng ganyan eh.
Ganyan lang siya kalapad.
Para maganda yung ano.
Okay lang sa'yo?
Pwede.
Okay lang. Ang paano lang?
Ano yung binili mo, Day?
So, kailangan ko rin ng rack na malaki.
Binili mo rin ba yung ano, stand?
Hindi. Ito lang.
Ate, magkano yung microphone na wireless?
Ito.
Dapat yung binibili mo, mag-connect mo na sa
Ito, 120.
Yung isa po.
52.
Bili mo na, Mark.
Ayun, isa.
85.
Pwede siya makita, te.
Pikit ka.
52 tsaka 85, Mark. For sure, maganda yung 85.
Yung ano. Ba, pero te, matatry ba yan?
Ay! Ay!
Kailangan kasi yun ng battery, di ba?
Ito, battery. Ito, rechargeable po.
Yun, rechargeable.
Ito, 85. Ay, hindi.
Tsaka sa rechargeable.
Doon ka na. Para pag mahirap na yung mic mo, mababash ka.
Oo.
<laughs> Mababash ka ni Kai.
Ayoko nang...
Yung may balot pa yung mic mo ng tela.
Ay, maganda siya.
Ano po yung madam din?
I-open mo, open mo.
I-charge.
Rechargeable daw siya.
I-charge man yan, B.
Tapos ito i-connect lang dun sa...
Sa speaker po.
Sa speaker, tusok mo na sa speaker.
Lahat ba ng speaker may ano, saksakan?
Hindi,
Hindi.
Oo.
itusok niya lang yan sa converter ba yung tawag doon?
Oo.
Hindi, sa mic na ano po.
Kailangan yung may mic na saksakan na speaker.
Alam mo yung converter niya, yun ang isusok.
Ay, siya, meron siya.
Tayo, pati na ako isa, te. May kasama battery yan.
Ayan lang di battery.
Mag-isa ka lang dito, te. Wala akong katulong. Tulungan kita. Pasok ako dyan.
Yan.
Sorry. Yung microphone kasi nagulo na to.
Bibili ng microphone yung kaibigan namin. And ito, magiging professional vlogger na din siya.
Nagagalan-galan. Ito maganda rin, no?
Ayan, maganda.
Actually, isa siya sa mga famous vlogger dito sa TikTok, sa
Kaya matatry ba to?
Gag.
Dubai.
Try natin to.
And ito naman, professional vlogger ng Facebook at saka YouTube.
Nasir?
Ay, yung isa, hostess lang.
Professional martial artist.
And ito naman, martial arts.
Professional, ano.
Nabubulol ako.
Nasir?
Ayan. Iba talaga ang mayaman at nakakaluwag-luwag. LL. Naka-LL ka ba, Day?
Na ano kagabi.
Oh, di ba? Ang yaman ng friend namin, bibili siya ng speaker.
Ay!
Kakabugin niya yung kaibigan naming mahaba ang baba na paparating pa lang. Pero sa kanya, ano yun? JBL yun, di ba?
Hindi yung JBL, parang ganyan kaya.
Ay, di ba yung JBL?
Maganda.
Yes? Checking there.
Yan. Sige, kumanta ka na.
Rafi, I check na this one.
Pero yung kasamang microphone nito, wire, may wire.
Ayan.
Wire po din, wireless. Dalawa siyang.
Patingin ako yung wireless.
At bumili rin siya nito, oh.
Titingnan ko pag nakita pag ako. 105, no?
Ang ganda ng electric mini portable na fan.
Bili ka na rin.
Ito na lang bilhin mo, Day.
Para itry ko na mamaya. Kanta ko sa bahay.
Sa, open this up.
Ayan. Bibilin mo ba, Day? Ay, mayaman. Sana all.
Meron pa naman.
Ang ganda ko naman dyan, te.
Ang ganda mo nga. Okay, kumakanta na siya.
Tapos maano tayo nito.
Ang maganda, Mark.
Ate, okay na to, ate.
Ano yan? Hoy,
Ayan, bibili kami ng ganito guys. Tatlo yung binili namin.
Neng, kay ano, Mark, mas maganda yung ganyan o yung kila Allen. Hanggang ngayon, ang ganda pa din ng tunog.
Ito nga, maganda yung tugtog niya eh.
Hindi, kasi yan, may ganyan si Mama Joanne.
Maghanap ka pa ba ng hindi mo pa na-try?
Alin? Alin?
One week lang, tsaka na yung mic.
Ay, ganyan.
Baka depende sa nagamit. Hindi naman, di na naman ginagamit.
Ah, eto.
Yung speaker ko na.
May ano naman to, may warranty naman to eh. 7 days 10, no?
2 weeks.
Ah, 2 weeks pala, oh. 2 weeks warranty.
Bakit 2 weeks lang?
Dagdagan mo.
Maganda yung JBO.
Kasi dati di ba bumili ako ng ganito rito?
Oo.
Ang haba na nga ng baba <laughs> ng kamay.
Ay, okay lang ako gan.
Kumakaga.
Mag-request na kayo isa pa, ay dalawa pa para makapagdala na dito.
Sinabi na ni ate. Sinong dalawa isa? Sugar isa.
Akin, tsaka kay Justin, bakit ba?
Talaga? Sorry, kakanta ka din eh.
Para
So, ano ba yung paon?
Ikaw, may hati kami.
pag, day,
May dala akong bagoong. Kaya bumili kayo ng mangga, ha?
Ala.
Masarap.
para pag naligo tayo ng dagat, day, kanya-kanya tayong bitbit.
Galing Pilipinas.
Para pag nag-swimming ulit tayo.
Yung alamang galing Pilipinas sa kaibigan ni Mama Joanne. Kaso, nuway ano puwerko. Kaya nga pinapabili kita nung nakaraan.
You give that two more.
Day, para pag nag-swimming tayo, kanya-kanya tayong bitbit.
Wala akong pakialam, Sugar. Hindi ako sasama pagkasama ka.
Dati may kasama na itong battery, no?
Kanya-kanyang station.
Minamalditaan ka niya.
Hindi, minamalitahan mo na ako, sis. Hindi mo pa naman ako in-invite nung nagpunta sila sa inyo. Hayop ka.
Hindi ba?
Oh.
Eh, hindi mo naman kasi close yun, Neng. Si Justin kilala niya yun.
Ah, okay.
Baka nakadepende rin sa itsura ng i-invite kasi nakakahiya.
Ah, ay, ganun ba yun? Sa bagay.
No pets allowed kasi pag-akit pa lang ng ano.
Makapets ka ha, bunot ka ngayon ha. Sige, pagbibigyan kita.
Ay, napagsalamin na ako. Tingnan mo, Justin.
Ay, oo nga, no.
Magkano ang paggawa mo?
Yung kasama na yun dun sa lens ko.
Ay, ayan yung dati mong lens.
Carry.
No, di ba?
Bagay din sa'yo, Justin.
Maganda ba?
Nagbago siya na yun. Because ako sa buapay man.
Yan, sige, maghanap ka ng lagayan ng basura.
That is comforter.
Dito na, sis. Dito na, sis. Dito na. Hello, dito na. Dito, dito, dito. Ayan, hanap kami ng lagayan ng basura. I think there, oh. Oh. Dito nga, dito, dito, dito. Dito makikita mo rin yung ano na yan, yung binili mo. Ayun, nasa dulo kasi may mga walis tambo. Ay, walis at saka dashpan.
Hindi ako bibili.
Sa akin.
8 lang, sis.
Ayan, bibili niyo bibili yung kaibigan ko ng ano, ng
Grabe ka naman. Pampulutan natin, oh.
Huwag ka nang bumili ng ano kasi
chocolate.
Ng ano?
maraming chocolate sa bahay.
Ito, Sarah. Magpapadala ka ba?
Marami nga siya chocolate.
Papadala ko kasi dun sa friend namin.
Ano yan, ibabagahe niya sa friend namin. Sa TikTok, gaga.
Bakit?
Wala, gusto niya, gusto lang niya, gusto lang namin.
Tapos na?
Yan. Namimili sila ng mga chocolates and this one.
Ito maganda to, oh.
Ay, nagbibili kami ng speaker.
Farmers. Ano? Stellaris.
Kanya-kanya kami ng
Yung
Magkano, Mark?
speaker.
wrap.
Ayan.
14. 15.
Ah, pwede na.
Tignan mo expiration date.
Day, ano
Gato-gato natin.
Hindi, bukas
ba yan?
Nawala na yung gato sa ano.
ipapadala ko.
Eto gato.
Day, ano ba yan, Day? Tawag niyan. Alam mo, ay, sa bagay kasi.
Ano siya? Ilang piraso siya?
Dapat sa ano ka na bumili?
Kasi sa mga TikTok namin, may ano meet up.
Sa Abu Bakir. Ah, sa Bakir. Sa Abu Bakir to.
Sa Bakir ang ano, mura. 70 lang, ilang piraso na 24.
Hindi, depende. Depende rin. Sa bakit? Depende rin.
Gano'n same lang din.
Ay, magbibili ako magbibili ng chocolate.
Magkano yan kato? 15, 15, 30.
Ito yung mga kaibigan ko ang yayaman. Oh, ang dami kinukuha sa baggage counter. Oh.
Opo, karat.
Oh, di ba? Ang dami niyang kinuha, ang dami niyang pinamili. Kasi ibubudol niyo sa Pinas. Oh, Joseph.
Tatayo mo pa ganun po.
Ito yung binili na naming mga speaker. Ay, dito pala. O, di ba? Kakantahan mo talaga yan agad, Day.
Mamaya agad.
So, yan. Joseph, ano binili mo?
Wala.
Ikaw, JB.
Chocolate.
Ay, si JB, ang daming biniling ano.
Nag-hoarding.